Ngayon po ay Biyernes mga bro, no? Nagluto po ako ng munggo. Pinakuluan ko muna yung munggo. Ngayon po ay araw ng Biyernes mga bro, no? Pinakuluan ko po yung munggo. Sinahugan ko po ng chicharon. Chicharon baboy po. At mayroon din pong baboy. Ayan po. Uh, yung tangkay po ng dahon sili, hindi po, hindi, hindi po ito sasahog. Oh. Inano ko lang po, at tinanggalan ko lang po ng kanyang dahon. Yun po. Hindi po ito. <laughs> Kala nyo ha. <laughs> Hindi po yan. Uh, tangkay lang po yan, tangkay. Hindi ko na nga lang pinakita sa video. Ayan po, tangkay. Hindi po ito isasahog. Tangkay lang po ng dahon sili. Ito po yung kanyang dahon. Sasahog ko po rito sa munggo po. Matakpan ko muna po. Matakpan muna po. Linisan po muna natin, no? Hugasan po muna natin yung dahon sili po. Para po malinis po ba? Malinis yung ating dahon sili. Off ko muna po, sandali lang. Kailangan po natin malinis hugasan. Dahil po sa... Kinuha ko po ito doon sa aking tanim, hindi ko na po pinakita sa video. May tanim po ako dyan na dahon sili. Yan po sa bakuran namin, kabila. Kabilang bakuran po. Pinalbusan ko na po. Yan na po yung malinis para po kailangan po malinis maigi. Kasi na kayo mga bro, no? Gumagalaw aking cellphone. Yung isang kamay ko po eh nakahawak doon sa isa. Yung isang kamay ko nakahawak sa isang cellphone.
Iba na po yung malinis. Kasi pumapasok po sa loob ng katawan po natin yan. Kailangan po malinis. Para iwas ano tayo. Iwas sakit po ba? Tignan po natin. Pwede na siguro ito. Medyo malambot na yung malapot na po yung munggo, no? Tapos yung chicharon at baboy, okay na. Bukod po yung chicharon, bukod po rin po yung baboy, no? Ilagay ko na itong ano, dahon sili. Mainam po kasi na may mga gulay po nakaano sa ay, sa ano sa karne. O kahit na sa gulay, sa gulay sa ano po, <laughs> sa kahit na po sa ano po, sa ano pa pala, sa isda. At iba pa po na pwedeng lagyan ng gulay. Eh, sahugan din po natin. Healthy po ba? Sandali lang naman po maluto yun, bro. Sandali lang po. O, marami po salamat. Thank you for watching. God bless po. Bye-bye.